Hello, hello. Kamusta kayo dyan? Si Sir Rene. Si Sir Rene.
Kaya?
Ay, i-meet ko yung aking kasama dating Sir Rene. Iya kami dayon, no, sa likod.
Siin?
Sa LNC.
Sa san-o gauli?
Biyernes aga-aga. Nag-uli man lang kami sa Mangod.
May Biyernes iya, may lighting of lights iya kuan.
Ay, problema na ay, nag-uli man lang kami, emergency, may amon ginaayos sa amon nga.
Ay, Sabado, agahon ko mabalik, agud
Ay, round trip ticket.
Round trip yung ticket namin.
Ay, kumusta eon?
Ay, kita,
ay, ako, bukon maestro ko, mekaniko ta ako.
Ano ro imong shop?
Mga calibration, calibration mga saeakyan, mga mausok ngara.
Ay, baskog siguro kita na.
Ay, nakasu-survive man.
Susurvive pa rin mo, hindi ka man maghalin sa pagkamaestro ko.
Sika, iya ka ito, iya ka gihapon. Ay, wa ta ngani siguro nakalagat mga co-teacher naton.
Awa, ito. Ay, di na mo tayo buhay-buhay. Si Rodney.
Si Rodney, ay, ano, bisikleta, gabisikleta kamo, gabisikleta ka, di ba?
Oo.
Gabisikleta man ako. Ay, anti-aging ron ay.
Oo, anti-aging. <laughs> Dulay ka, ako yan, dito rin, ano pala kami,
Mga ano, busy ngani makon.
Oy, dana, dapat ta, Sabado, punta ko balik.
Hara ngani, mga ano, nana, hara ngani, asikaso kami sa amon nga iniwanan sa amon, di ba? Matay yun amon nga, ano.
Ay, sige, sige.
Sige.
Regard sa
Biyernes pa man ikaw, basta magkita man naman kita ya.
Oo. Aga-aga kami galing.
Ay, Huwebes pa nga aga.
Oo, Huwebes. Iya pa man. Iya kami gauli, taga-banwa kami ay.
Sa adlaw pa man.
<laughs> Oo. Sige, ingat. Ayan, ang bayan ng Ibajay. So, nagkita kami ng ano, yung dati kong kasamang teacher yon. Tumanda na rin si Sir Rene.
Buwang na tsura na.
Oh. Tinitingnan-tingnan niya ako, di niya ako nakilala eh. Kasi ako mukhang ano pa lang ako eh. Mukhang 28 pa lang ako eh. Siya, mukhang ano na eh. Retirable na eh. Hindi, sorry, Sir Rene, ha. Sama kita sa vlog ko. Ito yung simbahan ng Ibajay. Yan. Yan, dati namin tambayan nung panahon na kabataan kami. Ito. Ayan. Yan yung lugar.
Simbahan, no? Nawa, ano?
Oh, ayan.
Silakon, si Rizal man gihapon.
Ayan. Monumento ni Rizal, uganon silakon, si Rizal man gihapon. Ayan. Itong school building na to. Yan.
Gabaldon.
Itong school building na yan, diyan ako nag-practice teaching.
Tingnan mo, buuin mo, Gabaldon, Ibajay, Aklan.
Ayan, Gabaldon, Ibajay, Aklan Central School. 1993 ay 93. Diyan ako nag-practice teaching. Si ano? Gina ko ngani na ako, no, gina-video ko kaina ay. Hara ra eskwelahan ko nag-ano ko, nag-practice teaching ay.
Si Ariel.
Tsaka, kat gaturo ako sa naisod, iya ako gabuo't sweldo. Oo. Ay, kumbaga, naging ano tayo eh, naging teacher din tayo dito eh. <laughs> Ay, mauli, agto anay kami sa ano, bisitahan anay namon ang mga tao ito.
Uli man kami sa Biyernes.
Sige. Yung may wheeler, yun oh, yung tapat ng building na yun, simbahan ng Adventist yun. Yun yung malaki. Ayan oh. Simbahan ng Angeles. Ay, ng simbahan ng Adventist, hindi simbahan ng Angeles. Ayan. Dito kami sa bayan ng Ibajay. Uwi kami ng baryo. Bibisitahin namin yung bahay namin. Eh, matagal-tagal ng panahon na hindi ako nakakarating doon. Ang huli kong punta doon, 8 years ago. 8 years ago. So, ngayon, sama ko yung ano, maglalakad kami, maghahanap kami ng
Kainan. Ayan lang, Mato, siguro.
Kung saan kami pwede mag-almusal.
Yan lang natin buo na.
Ayan yung kwarta pa, ayan, Palawan, oh.
Nawang kami. Dali na. Matagakon ko yung district siya, makabili.
Kukuha daw muna kami ng pang-almusal sa Palawan. So, yun. Ito yung aming bayan. Bayang Sinilangan. Bayan ng Ibajay, Aklan. Yan, Island Street.
Seventh Day Adventist yung may-ari nito ng kainan na to sa Ibajay, Aklan. Kung mapagawi kayo sa Ibajay, Aklan, dito kayo tumuloy. Lalo na yung mga hindi kumakain ng baboy, wala silang serving na ganyan dito, kundi more on beef and chicken. So, nandito kami ng kapatid ko ngayon. Bago kami pumunta ng baryo, kakain muna kami ng aming breakfast dito. Yan, Island Street. Yan. Yan yung kapatid ko. Kami, nasa palengke kami ngayon. Bago kami umuwi ng baryo, kailangan namin bumili ng mga kakainin, ulam. Ayan o. Palengke ng Ibajay. Ito yung pinamili namin. Ito, mga isda. Yung karne kanina. Yung karne kanina.
Ara, ya, taga ko. Oo, dala, oh. Yan, oh.
Dali lang. So, ayun guys, papunta na kami sa aming baryo, galing sa bayan. So, nakasakay kami ng ano, tricycle. Tingnan nyo kung gaano yung tricycle dito. Gaano kalaki. Yung tricycle. Yan. Yung upuan sa likod, nakakasakay ng anim na katao sa likod. Sa harapan, tatlo, siyam. Plus sa motor, tatlo, 12. Oh, ito yung lugar namin. Lugar. Lugar, yan. Nung araw, dahil mahirap buhay namin, buhat doon sa bayan, pauwi doon sa baryo, nilalakad lang namin magkakapatid pag nag-aaral kami. 3 kilometers away from town to Santa Cruz, kung saan kami nakauwi. So, yan ang highway. Sementeryo. Yan. So, yan, binabaybay namin yung lugar. Medyo nabago na rin yung lugar dito. Maluwang na rin yung kalsada. Dati makitid lang yan. Yan. Ayan yung tricycle. Ayan yung driver. Oh. Yung driver di na kami nakilala. Eh, siya kilala namin. <laughs> Bongbong.
Yan. Yan yung lugar na kung saan ako ay lumaki hanggang sa nilisan ko ito papuntang Pampanga. Ito yung hospital. Yan, yung hospital ng Ibajay. Yan. Para makita nyo yung lugar na kung saan ako galing, ito yon. Umasenso na rin yung mga tao rito. Checkpoint. Lugar namin. Tricycle na sinasakyan namin, parang jeep. Oh, yeah. Isipin mo kung gaano kalayo yan nilalakad namin buhat doon sa bayan, pauwi. Aalis kami ng alas 3 ng hapon.
Tindahan, no?
Oh. Alis kami ng alas 3 ng hapon sa bayan, nakakarating kami sa bahay. Ano na? Oh. Parating kami sa bahay, mga ano na. Mag-alas 6 na ng gabi. So, kinukunan natin lahat ng view yung ano, yung lugar kung saan ito yung naging lugar na ano, Ibajay, Aklan. Bali, isang bayan lang ang pagitan bago yung Boracay. Malapit lang kami sa Boracay. School. Yeah. Yung palaisdaan namin dyan sa part na yan. Sa loob. Sa looban. Ngayon, liliko na kami rito, pakaliwa.
Gayo inyong paradahan, no? Gong? Gayo inyong paradahan.
Dito yung LTO office. Yan. LTO office. Liliko na.
Sa kaliwa.
Isa dito, tabok-tabok ya kayo.